Magandang umaga po sa ating lahat ng mga kababayan at sa mga viewers natin. Ito si Ate Sara kasama natin ngayon. At ito ay hindi nga magandang araw sa kanila dahil kinalulungkot natin na malaman na si lolo niya ay pumanaw na po. Yung lolo niya, ito po yung nung una na una-unang na-discover natin si lolo noon ay parang nadaanan natin sa panganganihan or
Opo, doon oh.
ayun, naglilibot-libot kasi kami during pandemic and then si lolo niya nakita natin na kahit matanda na nagtatrabaho and then nalaman natin na ang story niya ay may pinapaaral siyang apo at kumbaga yung kanyang obligation ng nanay at tatay niya, si lolo na po ang nag-abaga o siya na po ang tumayong magulang nila magkapatid dahil ang lolo mo ay ang nanay mo ay namatay ng bata pa kayo.
Opo. Ah, opo, na ang mga 9 years old ako na during grade 3.
Grade 3. Tapos yung tatay mo naman ay tinakbuhan ang obligation.
Oo. Hmm. Oo.
Ayun. Kaya si lolo mo na yung ano. Yun, doon po nakilala ang si Ate Sara.
Opo.
And then marami mga tumulong sa kanya. Si Sir Rodolfo, isa na si Sir Rodolfo na tumulong sa kanyang pag-aaral. Then nakalungkot din ang nangyari kay Sir Rodolfo, inatake din siya. Namatay din si Sir Rodolfo. Kaya medyo kumbaga ang buhay ni Ate Sara ay nakakalungkot talaga dahil yung kumbaga makatapos na sana sa pag-aaral ito na natutulungan ni Sir Rodolfo, but sa second year no nag-stop na no dahil wala na si Sir Rodolfo.
First year o second sem.
First year, second sem, doon namatay si Sir Rodolfo.
Opo. Opo.
So si lolo mo na ang tumutulong sa iyo nung time na yon.
O opo, tsaka si ano, si kuya ko.
Si kuya mo.
Opo.
Tapos ang maganda dito kay Ate Sara, malakihan kasi noon magpadala si Sir Rodolfo yung ano mo na save mo yung pera.
Opo, yun yung ginamit ko after ng ano, yung hindi na nag-support. Yun yung pansamantala kong ginagamit din.
Oo, no.
Para may unti pa namang natira.
Naubos na. Ah, meron pa. Ang galing, no?
<chuckles>
Biruin mo yan. Kita mo yan kung gaano, sabi ko nga, yun kasi ang sabi ko sa inyo, di ba, na isi-save talaga ang pera dahil para sa pag-aaral.
Opo. Hmm.
Ang kagandahan kay lolo mo at kay kuya mo, kahit mayroon ka ng pera na natatanggap, nagbibigay pa rin sila.
Opo.
Pati si lolo mo, tuloy-tuloy ang trabaho.
Oo, nag-aano siya ng ano, mga kangkong niya.
Oo. Oo.
Hina-harvest.
Ano pala ang nangyari kay Lolo? Ah, pwede na natin na maikwento sa kanila.
Nung ano po kasi, nung December 29 yun, Sunday.
Oo.
Maaga kasi siyang nagising. Kami is tulog pa nun. Tapos yung mga bandang 6 AM yata, nag-ano siya, nagatawag niyan.
Mhm.
Parang tinatawag niya yung pangalan ng kuya ko. So, akala ko parang normal days lang ba.
Oho. Oo, oo.
Kasi ano, akala ko may papatulong lang siya kay kuya ko na baka may anuhin lang manok doon sa likod.
Oo.
Pero parang ano, unusual kasi is paulit-ulit niyang tinatawag yung pangalan.
Mhm.
So, lumabas din ako.
Oo.
Tapos, ayun, pinapahiran siya ni ano, ni kuya ko ng ano. Tapos, nag-ano, yung, oo, tapos nagsasabi siyang, oo, tapos nagsasabi siya nga medyo parang hinampak daw siya dito sa ano, dito sa may ano niya, batok.
Parang pang ano yung anong tawag diyan? Banyos-banyos. Oo. Parang or parang feeling niya parang may ano, parang masakit talaga.
Oo. Humampas. Oo, gano'n.
Ito dinadaing niya.
Oo. Oo.
Oho, tapos
Tapos, ayun na, medyo tumagal pa yun ng ano, kasi is hindi namin siya makausap din ng maayos. So, inano pa.
na-stroke na yun.
Medyo nag-ano din, tapos dinala namin sa ospital siya. Is hindi naman kasi ako kasama dun. Dito lang ako sa bahay para in case ba na tawagan na lang ako ta's punta ako dun magdala ng gamit.
Oho. Oho, oho.
Oo.
In case na i-confine talaga siya, ready ka lang dito.
Mm, oo, ako yung magdala ng gamit dun. Tapos ayun na, hindi ko naman alam na dun pala pagdating is nire-revive na pala siya dun sa ano, emergency room. Tapos nag-cardiac arrest pala siya ng ilang beses.
Oho.
Tapos nung pumunta na ako doon is ayun na, aning naka-ano siya doon sa emergency room.
Ala.
Tapos inaano siya ng ano, yung pina-CT scan, nadatnan ko pa doon na ano, na pina-CT scan siya.
Oho. Oo.
Tapos after nang lumabas sa CT scan room, yun, nag-cardiac arrest siya ulit, tapos ni-revive siya ulit. So, tapos after nun, yung medyo na-revive ulit, na kinausap kami ng ano, ng nurse yata, sa nurse station yun.
Ng doktor. Oh, ng nurse, oo.
Tapos lumapit kami.
Mm.
Pero yung asawa ng pinsan ko yung pinalapit ko, sumunod lang ako sa likod. Tapos sinabi niya yung result ng CT scan.
Mm.
Tapos yung ano daw, meron daw aneurysm, nagka-aneurysm daw.
Ala.
Kumbaga daw yung may pumutok daw na ugat sa ulo.
Mm.
Tapos kumalat yung dugo is dahil mabilis yung pagkalat ng dugo is naapektuhan daw yung ano, yung function ng katawan niya. Kasi since yung brain yung nag-aano sa katawan.
Nawala ng oxygen na. Mm. Mm.
Tapos dahil naapektuhan yun, yung breathing niya din naapektuhan kaya siya nag-ano, yung heart niya kaya siya nag-cardiac arrest ng ilang beses.
Oo. Kaya na-fail na yung ano niya, cardiac arrest na talaga.
Oo, ta's sabi ng nurse is dahil ilang beses na daw siyang nag-cardiac arrest, the next time daw na mag-arrest siya is hindi na daw siya i-revive.
Mm. Oo.
Oo, kaya ayun na.
Mahirapan na.
Oo, kaya need na lang daw namin na i-let go.
Oo, tanggapin na.
Kaya ayun.
Oh, naghintay na lang kami na ano, na kasi after nun is parang lumalaban pa talaga si tatay.
Agoy. Oo.
Kasi parang may inaantay pa siya kasi yung anak niya, tinawagan na dun yung isang anak niya dun sa ano, sa Manila.
Sa Manila.
Tapos yung isa niya pa kasing anak is sa Ibajay, dun naga-construction, is hindi kasi makontak.
Oo, oo. Oo. Oo.
Kaya medyo nahirapan din, yun yata yung inaantay niya.
So pagdating nila,
O sa aning nung na-contact na tapos yung narinig siguro niya yung boses, unti-unti nang yung heartbeat niya.
oo.
Tapos ayun na, hindi na naabutan nun, dun na lang sa punerarya pinuntahan para at least makita niya si tatay.
Doon na siya namatay. Ay, Ginoo ko.
Oo.
Ano yung mga alaala na hindi mo malimutan kay ano, kay Lolo?
Ano, siyempre ano, madami din kasi.
Oo. Kasi siya na yung tumayo na ano niya eh, na tatay mo eh, no? Kumbaga, yung responsibilidad ng magulang na kumbaga hinapasa ba sa kanya. Maano talaga nga klase nga lolo na responsable talaga. Ikaw matatag ka eh. <laughs> Pero pagdating sa, siyempre sa pamilya, pamilya yan eh. Nakikita kita matatag ka nga klaseng ano, bata. Kita nyo yan mga kapob, sa almost na ilang years na walang support ito siya, si Ate Sara, na napagsumikapan niya talaga na ano, na makatapos siya ng pag-aaral sa high school. At yung advice ko nga sa kanya noon na subukan talaga na pagsumikapan na makapasok siya sa State University, and nangyari naman po lahat. Siya ay nasa State University at allowance lang talaga ang kailangan nito. Pamasahe araw-araw, ganyan, no? So lalo na ngayon na wala na ang kanyang lolo, mahirap talaga yung sitwasyon. Ang pagpunta namin dito ay magdadala nga kami ng allowance niya mula kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. So baka si Ma'am Ibaloy ay talagang magsusupport kay Ate Sara. Dahil last time nagpadala rin siya, di ba, no?
Opo.
Na pinadala ko lang kay Kenneth.
Kenneth, oo.
<laughs> Dahil
Kasi sa ano, may ginagawa kasi kami that time.
masyadong busy ikaw, kaya yun pinadala ko.
Oo, sa Balete pa kasi ako nun.
Okay, may ating dala nong na ano, para kung may mga bisita dito habang nakaburol si Lolo, may nag ano ako, nag-grocery ng konti para kahit papaano may
Hmm, kasi pamili din ako mamaya, eh.
Ah, mamimili rin kayo mamaya.
Mm, opo, ng mga ano, ng mga kutkutin mamaya.
Oo, kasi pag may mga bisita, may serve kayo.
Oo.
Ito, kahit hindi ka na siguro magbili pag maubos na ito.
Oo.
Ayan, may mga kape na dyan, mga biskwit. Ay, nako, Ate Sara. Pag sumikapan mo dahil ang ano, ang huling pag-uusap namin ni Lolo, talagang proud na proud siya sa iyo. Siyempre, eh, sa inyo lang naman ng mga apo kumukuha ng lakas si Lolo.
Mm.
Makita, proud na proud siya na may mga award ka natanggap eh. Eh, lalo pa sana ngayon na malapit ka na mag-graduate eh. Ito yung padala ni ano ni Ma'am Ibaloy.
Mm.
Bale 4,000 ito. Yung allowance mo tsaka kung may mga paggagamitan ka daw dito sa burol. Ayan, sige.
Thank you po.
Ayan ang padala niya ha.
Mm. Thank you po, Ma'am Ibaloy, sa allowance mo po na binigay.
Ayan.
Malaking tulong po 'to ngayon, lalo sa situation and kapag may ano gagamitin ko din po sa school. Thank you po.
Paano yung kabaong ni tatay? Ni Lolo? Eh, hindi pa siya na paid.
Ay, hindi pa siya na ano, na pero may ano naman kasi, parang may natira naman na pera si tatay. Oo.
Ah, may inipon siya?
Sa ano, dito sa bili ng ano, airport.
Ha?
Yung ano sa airport.
Ah, dahil apektado kayo sa airport na expansion.
Oo.
So talagang pareho pala kayo talaga ni tatay, no? Ni lolo mo noon na talagang nagsisave talaga.
Opo. <laughs>
So,
Opo, kasi ano, for future <laughs> purposes.
oo. Pero kung may mga magbigay ng tulong ay tulungan po natin si Ate Sara para magamit pa yung ibang pera na yon sa pag-aaral mo. Kaya pwede tayong manawagan sa kanila. Nahiya pa ikaw manawagan eh, no?
<chuckles>
Ah, sige, ako na lang manawagan, no? Mga kapobre, kung sa mga dating tumutulong sa bata na to, kay Ate Sara, kung mayroon kayong ano, medyo nakaluwag-luwag kayo dyan, baka pwede ninyo po na mapadalhan sila. Maraming salamat po. Maraming salamat kay Ma'am Ibaloy at sa lahat ng mga viewers natin.